Ng kababalaghan mula sa baryo sa Quezon. Pagkatapos ng gabing yon, hindi na ako mapakali. Paulit-ulit kong naiisip ang lalaking nakita ko sa likod ng puno ng mangga. Hindi siya basta multo. May presensya siyang mabigat. Parang hindi mo siya pwedeng tingnan lang at kalimutan. Nagsimula akong magtanong-tanong sa mga matatanda sa baryo. Karamihan ay umiiling lang, ayaw magsalita. Pero si Mang Elias, dating kaibigan ni Lola, pumayag na makipagkwento. "Jake," simula niya, "ang bahay ng lola mo, may bantay yan, hindi tao. Tagabantay ang tawag namin." Ayon kay Mang Elias, sa mga lumang paniniwala, may mga espiritu raw na inaatasan upang bantayan ang mga bahay na may matinding koneksyon sa kanilang may-ari. Kapag namatay ang may-ari, lalabas muli ang tagabantay para tiyaking hindi ito mapapabayaan. Pero, dagdag pa niya, kapag may ginulo kang gamit na mahalaga sa yumaong may-ari, kapag binago mo ang ayos ng bahay, lalo na kung hindi mo naiintindihan ang dahilan, nagagalit siya. Doon ko naalala ang kulambo at banig ni Lola. Ilang araw na pala mula nang ilipat ko iyon. Akala ko, simpleng gamit lang. Mali pala ako. Kinagabihan, tinangka kong ibalik sa dating ayos ang kulambo. Habang inaayos ko ito, biglang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Kahit sarado ang lahat ng bintana, tumayo ang balahibo ko. Maya-maya, may mahinang boses akong narinig mula sa may pinto. "Huwag mong baguhin ang iniwan niya." Napalingon ako. Walang tao, pero sa sulok ng kwarto, may nakita akong itim na aninong nakatayo sa tabi ng kulambo. Hindi ko na alam kung guni-guni lang iyon o kung totoo. Pero sigurado ako sa isang bagay, hindi ako nag-iisa sa bahay. Simula ng gabing yon, hindi na ako mapanatag. Parang may mga mata sa dilim. Parang may bantay, hindi para sa akin, kundi laban sa akin.